Hello mga kastorya, Carlitz Stories po, and welcome ulit sa Tilaw Lokal. Alam mo ba mga kastorya, itong batchoy ay nagsimula pa noong nineteen thirties doon sa La Paz, Iloilo. At ngayon, nandito na yan sa Malaybalay. Gusto mo ba ng mainit na sabaw? Dinuguan plus puto? Bagay talaga sa ating panahon dito sa Malaybalay. Tara, tikman na natin. Let's go! Sarap. Kanilang pansit. Sili. So, ngayon, titikman na natin. Excited na kayo ko. <laughs> Namit gid ang sarap. Lami lagi. Mm. Namit gid ang pansit at saka yung sabaw. Ang sarap. Sulit talaga. At now, titikman naman natin yung dinuguan at saka yung puto. Tignan nyo, tingnan nyo ang puto. Pinaliki at saka may cheese pa. Puto. Mm. Mm. Ang sarap talaga ng timpla ng kanilang dinuguan. Mm. Mm. Ang sarap, tapos ang timpla, tapos yung lasa, napakalinamnam. Tamang-tama ang timpla. Ang sarap. Namit gid.
Sulit talaga mga kastorya. Yung La Paz Batchoy na may history pa na galing sa La Paz, Iloilo. Hindi mo na kailangan bumiyahe pa dahil nandito na yan mismo sa Malaybalay. Ang masarap na batchoy plus dinuguan, sulit na sulit talaga. Namit gid. So yun na mga kastorya, ang sarap talaga ng lutong lokal. Dito lang yan sa Carlitz Stories, hashtag Tilaw Lokal. Mga kastorya, punta na tayo dito sa The Original La Paz Batchoy dito sa Bonifacio Drive, Malaybalay City. At alam niyo ba, ang parents mismo ng may-ari ang unang nagluto at nag-serve ng La Paz Batchoy doon sa Iloilo. Kaya yung lasa dito, diretso talaga sa original na pinanggalingan. At hindi lang batchoy ang meron dito. Meron din silang silog na pagkain, may dinuguan at puto, at iba pang classic Filipino food. So, kung hanap nyo ay init, sarap at homey na vibes, dito na kayo.